Guys, good morning. Almusal tayo. Ayan, magtuon kong Tagalog, guys. <laughs> Mas ano siya, guys, mas tsada siya kung Tagalog. Kay i-recommend ni Y T ang imuhang video. Sa ako lang napansin. Mahal ta ninyo ang akong one is bread dayon palamanan ako chips, lemon chips. Dayon tangag cheese. Then sa akong mga alaga na may sobra burger gabi eh. Maura to ilahang su uh, kaunon pud sa breakfast. Akong amo babae guys, balik na siya sa trabaho. Three weeks iyahang vacation. Dayon, akong alaga nga gamay. Sayo na kay na siya mumata. Ayan, ibalik nagtulog. Di nakaligo na sad ta. Ayan, fresh na, fresh na. Tapos nanibago akong, nagbago na akong alaga. Di na siya magpabiya. <laughs> Di na siya magpabiya, guys. Di na manggod. Mag one year na siya karong ano, October seven? Yeah, October seven. Yan siya, guys. Oh. Palaman na. Tapos, hey, homie! <laughs> Kat-kat, homie! Nikat-kat ako. Tapos, butangan dayon og pan. Ano siya, guys? Daos. Ayan. Siya breakfast. Mahal, guys. Mahal. Mm. Ay, magtuon pala ko Tagalog. <laughs> So, yan. Ayan, siya. Mm. Sorry. Akong mga alaga next month. First week siguro ilang klase. May pod balik ng klase, guys, para bawas-bawasan ang stress ba. <laughs> Pero ako kamo nakalib siya. Ay, naka ano siya ba ang tawag na? Naka-vacation. Napahulay ko sa akong alaga. Nakahulay-hulay. Hmm, kaon, inom pag siya.
Mm. Sa Middle East lang mo maka kuan nga ang chips ipalaman sa bread. <laughs> Mm. Kaon sa ko. Guys, mao din ni siya guys tong katong akong last video na fat sa baka. Mao na ni siya guys, ang oil niya. So na ano siya, natulog <laughs> sa Bisaya pa. Natulog siya. Mao ni siya, gihatag sa mama sa akong amo. Uh, ano yellow siya. Butangan niya siya turmeric. Wa ko kabalo kung sa to ba niya butang, basta napoy ano, gibutangan sa niya og um, garlic ba. Mao siya nga dating kung magluto siya, grabe kaisog sa baho. Kung magluto yung mama dito. So mo ni yang gihatag duha. Daghan man ka ito siya, tapos ang mama sa akong amo gyud buhat dadto, tapos ipag-distribute pud niya sa iyang mga igsuon, mga pag-umangkon niya na. Iton para kung magluto og oh, I mean magluto ba. Mo igisa. Instead nga magamit og oil, nga normal oil nga gibili sa supermarket. So mao ni siya ang gamiton pag-isa. Tapos nice siya guys, nice. Guys, nagdala ko kuan. Sudlanan magharvest tag lemon. Tapos nice karon ang klima kay dili init. Magkaulanon sa Google unya kuno mga alauna nay ulan. Alauna, alas dos, alas tres na kuno'y ulan. And then ugma sad. Ano siya guys. Ganina gyud grabe siya ka ano. Dagom-dagom. Ayan. Mura siya kaulanon ba. Pero sa Google unya daw mga alauna, alas dos, alas tres. Nay ulan. Tingnan natin. <laughs> Paitan yung Bisayang Bisaya. Gusto ko magtagalog pero <laughs> Bisaya. So ayan guys, nara akong sudlanan. Tapos nara. Akong kuhaon ng mga lemon. Ayan siya. Habang tulog pa si Alaga. Then kung di pa siya gihapon mo mata, di pa siya siya mo mata guys. Maghinlo ko. Dayon magluto og paniudto, bahalag sayo pa. Kay mo lagi na, di na lagi siya magpabilin para gahapon. Di na siya magpabiya ba. Para gahapon nag ano ko, nagluto. <laughs> Gisabi-sabi na ko siya sa kusina niya ang baho kaysa ano ba? Si Suning. Yan siya. Oh. Yan, among lemon. Harvest tag lemon. Yan. Dapat na siya kuhaon ni guys ang lemon kay ano siya. Ingon si amo, kung dili daw kuhaon na ng mga guwang, mano siya, di na siya mamulak. I don't think so. <laughs> Siguro. So, yan kay kuhaon na to na siya kanang mga dagko na ba. Yan.
Guys, dili gyud kay siya ingon nga dagkoon. Yun o, ito pa, ito daghan to. Saba na nagbarina sa silingan. Naay bagong balay gipanghimo dira guys sa atbang sa among balay. Way back twenty seventeen, gamay pa kay ng mga balay dira karon pwede nang daghan. Daghan nang gibalay dira guys sa usa. Ayan, harvest lemon. Tusok. Nag-storage ang cellphone. Grabe ka puno. Ay, manusok na. Yun ba? Ano lang ni kuan aning lemon kay <laughs> manusok. Diba? Ibuod-buod. Ito balik-balik. Mabalik gud ba? Kuwaon na ito guys, kay lisod kuwaon. Wait, sorry. <laughs> Ito. Meron siyang kuwan ay pero ano ba? Matubig siya sa ilalim.
Bye. Siya guys. Oh. Tig, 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 tig. <laughs> Ang lemon. <laughs> Babae sa lemon. Wah! Wala siya init. Ay, wala siya kanaang sun, pero igang alingiing. <laughs> Alingiing ka. Guys, malapit na. Malapit na matapos. Ano po? Kita niyo guys. Struggle talaga, walang videographer. <laughs> Struggle ba? Struggle. Walang taga-video. In fairness guys, mubaw ra ni ba? Dugay na kayo ni siya. Kani siya nga lemon, mga seven years na, pero ay siya gidako. Siya guys. Ang kamot na kay tunok. Hmm. Nawa siya, oh, pag mudako na kaayo siya, ano na, ang iyang tubig ba, wala na kaayo. No? Humok na kaayo siya. So, wala na kaayo na siya. Sa ilalom ani, wala na siya ay, kuan ba, mapiga ni mga, kuan. Kunti na lang nabili. Mga gagmay. Ah, init. Igang na. Yan, mga pino. Yan siya guys. Oo nga. Oh. Simot. <laughs> Nara siya guys. Oh. Hapit mapuno ang basket. Hindi kayo siya dako oh. Pero inani oh. Asa to? Kani siya ang humok na kayo siya. So sa sulod ani wala na ni siya eh. Kayo tubig. Nag-squeeze nimo ba? Nag-squeeze para salad. Yung silingan guys. Paingon yung silingan nga sila nagyaw-yaw ng <laughs> katulong dira. Nga sila nagyaw-yaw ng katulong dira taon. <laughs> Yan siya guys oh. Nara akong kuha. Guys. Oh, di ba daghan pa man siya bunga guys oh. Kita niyo guys. Wala pa siya mga bunga, grabe kasi igang. Wala pa siya mga bunga pero gagmay-gagmay na. Sulod na pud na. Dugay na ni mahurot. Napampoy lemon didto kanang binili sa supermarket.
Ito pa. Ay, dako, dako. Kuan sa na ako. <laughs> Ayan na guys. Bye-bye. Thank you so much for watching. Bye.